Pag hindi nila kami pagbibigyan sa aming request, which is doable naman, maobliga kaming, ano, we have to put the law in our hands, which is posibleng mag-barricade kami dyan hanggat sa magising yung may-ari ng Urban Deca na dapat nilang i-address yung problema ng Ciudad Grande. Ako po si Delfin Lomberio. Ako po ang presidente ng Ciudad Grande Pasig Homeowners Association. Ang Ciudad Grande po ay na-develop noong 1984. At ito po ang approved subdivision plan. At yung approval ng subdivision plan po ay mayroong right of way which is 10 meters by 500 meters going to Ortigas. Nalaman namin na itong right of way ay hindi pala nakarehistro sa Pasig. At wala ring itong agreement of right of way, wala ring sufficient na technical description. At ang masama pa, hindi pala ito naka-annotate sa titulo ng CTIP, yung Consolidated Tobacco of the Philippines, Corporation of the Philippines. Ngayon, sa initial discussion namin sa CTIP, nung pag-upo namin, tumawag ako sa kanila ng series of meetings. Yun nga, sinasabi nila na since actually hindi nila nire-recognize yung aming right of way dahil hindi naman daw naka-annotate. So, after a series of meetings, at nag-ano nga sana kami kung ano mga compromise agreement na magkaroon ng katulad ngayon na alternative na common way, doon namin napatunayan na hindi sila tumutupad sa mga usapan. Mula pa nung old board since 1918, at 2018, nag-uusap na sila, pero wala ni isang pangako ang kanilang tinupad. So, after almost 6 months na kami na nakaupo, nagdesisyon ang board na mag-file ng kaso sa HSAC, which is the Human Settlement Accreditation Commission. Nung nag-file na kami ng kaso, siyempre, binigyan ng notice ang Costa Villa, which is yan ang developer, ang Center Industrial, which is ang may-ari ng subdivision, ang CTIP, which is yung may-ari ng lupa na nagbinta nitong right of way, at ng Urban Deca Homes, which is pag-aari ng 8990. Nalaman lang namin bandang huli na lumabas na itong, dahil sa sagot ng CTIP sa Sa sulat ng HSEC, lumabas itong deed of sale na since February 2014 pa pala ito. Ngayon sa deed of sale po, nakalagay dito, conditions of transfer, the property is free and clear of all liens, security interest, encumbrances, claims and liabilities and restrictions except for certain lease contract covering portions of the property, kasi at that time mayroon pa mga warehouse dyan na bininta nila, as well as an agreement of right of way dated January 7, 1987, which have been fully disclosed to the buyer. Ito po yung sinasabi nilang deed of sale na dinisclose sa buyer. With the same deed of sale, nakalagay din po dito sa section 4, buyer has been fully apprised of the conditions of the property and has been agreed to assume the obligations of the seller with respect to the existing conditions, contracts of lease over the property. So sa sarili kong interpretasyon, inaako ng Urban Deca Homes yung responsibilidad tungkol sa aming right of way. So sa ngayon po, hindi pa lumalabas ang desisyon ng SSEC. So yun ang aming sitwasyon. Ngayon, para ma-ease yung burden ng mga community members namin, lumapit po kami kay Mayor Vico and in a series of three meetings, ang last na napag-usapan namin, nangako si Mayor Vico na tutulungan nila kami na maayos yung aming ingress at egress at sisiguruhin niya na yung fire truck o or any emergency mga vehicles na makapasok dito sa amin just in case. At napag-agreehan na rin po in a series again of meetings with Office of the Building Official na maglalagay nga sila ng trench doon sa dulo ng Melbourne Street kasi ang Urban Deca Homes po ay kinonstruct 1 meter above sa level ng Ciudad Grande. Dati ang Ciudad Grande ay 2 meters above sa Ortigas. So since nag-construct sila ng 1 meter above, ang tubig nila pumapasok na dito sa amin. Kaya dito sa amin ngayon, kaunting ulan, baha dyan sa entrada, which is hindi pwede pumasok ang sasakyan at lalong hindi makatawid yung mga dumadaan. So again, in a series of meetings, nag-agree kami ng OBO at ng Urban Deca Homes na yon, naglagay sila ng sukalo, yung parang yung tubig galing sa kanila maharang, at ito ngayon yung ginagawa nilang trench para yung tubig na mag-flow sa amin, mapupunta ron sa trench at ipapump.
Pabalik sa kanilang drainage. So sa ngayon po, ang hindi pa nila natutupad ay yung aming signs sa labas ng Ortigas Gate. Dahil sa ngayon, lahat ng mga delivery vehicles, hindi na ngayon nila matagpuan kung nasaan ang Urban Deca o ang Ciudad Grande dahil nakatago eh. Hindi na nila alam. Madalas, saan ba yung Ciudad Grande na wala na? Oh. So, isa pang issue namin na hinahabol sa kanila, in fact, nagawa na kami ng memorandum of agreement na pinopropose namin sa Urban Deca Homes at sinabi namin na base po sa 9551, RA 9551, ito po yung batas na nag-govern sa mga construction ng mga subdivisions, na yung kalsada na yan, supposedly, ang lapad ng kalsada ay nakadepende sa number ng nakatira at sa taas ng building. So base doon sa guideline ng 9551, supposedly yung kalsada nila dyan ay at least 12 meters plus 1.2 meters na pathwalk plus 0.8 meters na tinatawag nilang plant strips, lalagyan ng halaman. So sa ngayon po, ang ginawa nila dyan, 10 meters lang yan, at barely yung 2 meters both sides, halos nawala na. Dahil may nakatayo ng building dito na parking building at dito yung building nila na mga condo units. So, in spite of that, nag-propose na nga kami na sige, tatanggapin na namin yan. Basta ayusin nyo lang ito kung ano na pag-usapan natin with the city mayor at ng OBO. Pero bigyan mo pa kami ng extra access doon sa Venice Street, doon sa likod nila, which is open din naman para sa kanila. Para lang kung sakaling magkaroon ng maraming traffic dito, kasi ma-imagine mo naman mamaya pag bisita mo na as of now, kami pa lang, ang sasakyan dito sa subdivision ay about 500. Yung construction, yung building dyan, ang capacity niya ay 600 na ano. Plus yung 22 buildings na ginagawa nila, ini-expect natin na magkakaroon ng at least 19,000 units. So can you imagine kung dadaan dyan sa sabay-sabay dyan sa 10 meters na kalsada? Eh ngayon pa lang, nagkakabuhol-buhol na. Apat na condominium units pa lang ang natatapos. So, ang issue na sinasabi ko kay Nip kanina, na nag-a-appeal kami sa management ng Urban Deca, na as of now, habang hindi pa na-implement yung agreement namin with OBO and OCM, ayusin naman nila yung ano, na dapat yung pasukan at labasan magkaroon ng two lane. Isang lane para doon sa walang sticker at isang lane para sa may sticker. Para kahit na busisiin man nilang mga dokumento ng walang sticker, hindi ka maabala yung ano. Kasi sa ngayon pa, sabi ko, apat pa lang na building ang tapos ng Urban Deca, pero yung pila dyan umaabot na sa Ortigas. So how about Few years from now, di nagkabuhol-buhol na tayo. Kaya ito yung sinasabi ko ngayon na, no, sinasabi ko nga kay NIP, na pag hindi nila kami pagbibigyan sa aming request, which is doable naman, maobliga kaming, ano, we have to put the law in our hands, which is posibleng mag-barricade kami dyan hanggat sa magising yung may-ari ng Urban Digger na dapat nilang i-address yung problema ng Ciudad Grande.